Mga pasahero mula Middle East pinaalis sa eroplano. Ang Council on American-Islamic Relations o CAIR ay sinabihan ng Spirit Airlines na humingi ng tawad sa isang pangyayari. Isang pasahero ay inakala na ang isang lalaki na nasa tabi niya ay nanonood ng ISIS video. Hindi pa lumilipad ang eroplano kaya tumayo siya at pumunta sa likod. Nireport niya ang lalaki sa tabi niya kaya napuwersa ang piloto na bumalik sa boarding gate. Ang lalaki mula sa Middle East ay lumabas na inosente at nanonood lamang pala ng news report. Tinawag ang mga pulis at kinuha nila ang lalaki kasama ng tatlo pang mga tao na taga Middle East din. Ang apat na pasahero ay pinakawalan din na walang kaso. Ang Spirit Airlines ay tuluyang na-late ng halos tatlong oras sa paglipad. Sino ba ang mali dito? Ang natakot na pasahero? Mga flight attendants? Mga pulis? Wala ba? Mag-iwan ng comments sa baba.